Grabing, la grabing laki nito guys oh.
Siguro nangihina na kaya gumigilid.
Yan, kuha nila kuya dito sa ano, Barangay Tubuan. Doon oh, sa may ilog oh. Yan sila yung kuya nakakuha oh. Oh, grasya sa dagat. Ano mga lang isda nito kuya? Oh, laki oh. Ano, ibibinta nyo yan? Oh, nito, madami silang kuha oh. Yan oh, dami mga danggit guys.
Oo, hawakan, ganyan.
Grabe. Oh, hawakan natin. Ay. Yan.
Ako, ako hawakan ko tsaka
Woo! Yan, video.
Ano eh.
Yan, yan. Grabe bro, sa laking huli nila oh. Woo! <laughs> Yan, thank you, thank you idol.
Magkano ba yung sa kilo dyan ah?
Yan, shout out sa kanila. Sana madami pa silang mahuli. Yan oh, laki oh. Alright. Grabe. Dito to sa ano guys, Barangay Oyong.
Pwede rin isang daan, di ba?
Ah, boundary ng Tubuan. Sila kuya nakuha oh.